Lano. Oo, oh, oh. Nag-away pa oh. <laughs>
Itong tunay na ride ng buhay. Sama-sama, tulong-tulong sa pag-ikot ng gulong ng buhay. Itong tunay na ride ng buhay.
Nasaan na tayo? Kahit siya ay ninety-seven years old na, ituloy ang laban. <laughs>
Balik na lang kayo sa kawayan.
Ay, pasundo! Ay! Ito yung mga masasayang moment sa pag-akyat sa mga bundok, sa sitio. Kapag kasama mo yung mga kapatid, mararamdaman mo sa kanila yung saya kahit mahirap. And that is something special. Bye! Contestant number two. Number three. <laughs> Oh, nadapa pa siya, oh. <laughs> Yung daan na tinatahak namin ngayon, hindi siya yung common route papunta sa Sitio Balatong. Some, somewhere part siya ng bundok kung saan puro pataas lang, kaya hindi mo namamalayan. Patarik na ng patarik yung lokasyon nyo. Pero itong point na to, matutumbok mo na yung tuktok ng bundok kung saan nandun naman yung daan papunta sa Sitio Balatong. Yun yung <laughs> pinipilit naming marating. <laughs> Yay! Narating na natin yung tuktok! <laughs> Kasanting! Konti na lang. Nararamdaman na namin ng tagumpay. <laughs> Malapit na kami.
Makasigaw ka, alam mo? Brad Ronald! Pag mga puro tala-talahib na, malapit ka na niyan. Pag mga tala-talahib na, malapit na maligaw. <laughs> Yung pinanggalingan namin kanina. Yan ang Sitio Alwas. Ngayon, nandito na kami sa taas. Wow, Arayat! What the view. Let's get it on! Ah! Oo, ang saya nila. Kala nila ang lapit pa eh, no? Hindi nyo ba alam, isang oras pa tayo. <laughs> I think we're lost. Roger, I think we're lost! Ay, time check, time check! Ano oras na? Seven. Oras na para kumain. <laughs> Parang kanina ko pa naririnig yung malapit na tayo. <laughs> At parang wala akong nararamdamang malapit.
Para hindi tayo masyadong mahirapan. Sabihin natin.
Maning mane, maning mane. Kay Brad Gary. Sarap ng simoy ng hangin, no? Nakebel. May tanong ako, may tanong ako. Ano ang tawag sa maliit na baboy? Anong tawag sa maliit na baboy? Biik. Anong tawag sa maliit na pusa? <clears throat> Kuting. Anong tawag sa maliit na aso? Ta tuta, tama. Anong tawag sa maliit na kambing? Ano?
Hindi ko alam.
Eh di kapirang goat. <laughs> Something. Ayun ako ba, oh? <laughs> Malapit na tayo. Lapit na kami. Ayun na, natatanaw ko na mga... Aray ko. <laughs> Natatanaw ko na mga kapatid. Aray ko. Woohoo! May mga tent na, oh. Uh, Pakain po. <laughs> Pakain agad, wala pa ba? <laughs> Oh. Eh, kinakain mo daw, kinakain mo daw.
Ng buhay.